Mahigit dalawampung korporasyon o kumpanya kakasuhan ng B I R dahil sa ghost receipts. Si J M Pineda sa report. J M.
Kaya nakatakda ngayong umaga na magsumite ng kaso sa Department of Justice si B I R Commissioner Romeo Lumagui Junior laban sa higit dalawampung mga korporasyon o kumpanya. Kasama rin sa sasampahan ng kaso ang nasa limampu't anim na mga corporate officers at labing-anim na mga public accountants. Nag-ugat ang kaso dahil sa paggamit umano ng mga ito ng uh, ghost receipts para makaiwas sa malalaking buwis. Madalas ay gumagawa lamang ng mga pekeng transaksyon ng mga kumpanya kung saan ito ang kanilang idinedeklara sa mga income tax return at iligal na babawasan ng kanilang buwis. Aabot sa higit one point four one billion ang mga buwis na nabawas sa mga kumpanya na iligal na gumagawa ng pekeng transaksyon. Nitong nakaraang buwan lang din, Dayan, ng uh, magsampa ng uh, tax evasion case ang, B- ang B I R sa isang uh, kilalang kampa- kumpanya ng sapatos. Nasa one hundred seventy-eight billion naman ang naging civil li- liability ng naturang kumpanya. Samantala sa ngayon nga ay inaabangan na natin ang uh, pagdating ni B I R Commissioner Lumagui dito sa tanggapan ng D O J para sa pagsasampa ng kaso. Balik sa iyo, Dayan.
Maraming salamat, J M Pineda.